Hello, good evening mga Momshie. This is Momshie Mavic. At para sa gabing ito, for today's video, ay magpo-food review po tayo ngayon. Ayan, maiba naman kasi si Momshie Mavic eh, napagod na isang linggong sayaw ng sayaw. Ayan, medyo napagod kaya ngayon magpo-food review naman tayo. Ayan, kasi kagabi sa online nakita ko meron siyang sinantulan. Sinan ginataan na santol. Yan. Ang tawag doon sa mga Bicol ay sinantolan. So, ito yung sinantolan ni Etelya. Ayun. Ayun. Nag-try ako kasi ang tagal ko na rin hindi nakakain ito eh. Last pa namin nagpunta kami ng Bicol. Doon ako nakakain ng uh, sinantolan na sobrang sarap. Sobrang sarap niya. Kaya medyo pricey din yung ano niya, yung presyo niya. Kasi na, nakabili ako nito doon sa may uh, airport nila. Meron doon nagtitinda ng mga ganyan na pasalubong. So ngayon, i- ipo-food review natin itong sinantolan ni Etelya. Ayan. Ito yung three hundred twenty milliliters. Ayan, nasa tub siya. Ayan, one hundred fifty pesos. Ayan. Tapos ito namang nasa bottle niya ay uh, spicy siya. Tapos two hundred twenty grams ang ano niya, ang presyo niya. Ayan, oh, nasa bote siya. Ayan. Ito yung spicy. Ayan. So nag-order ako ng spicy and classic. So ayun. Ngayon titikman natin kung masarap nga talaga siya, di ba? Siyempre pag masarap, order pa tayo. Ayan, ngayon gusto ko lang din kasing i-reveal sa inyo kung ano talagang masarap ba yung mga nasa online online na yan. Siyempre, mas masarap yung baked sushi ko. Online din ako nagtitinda. So siyempre, walang sasarap sa Mavic's Kitchen. Ayan. Nga pala yan, titikman natin ito ngayon ha. Nag-order kasi ako isang tub at saka isang, isang classic and isang spicy. Ayan. So ngayon, titikman natin to kung gaano nga talaga siya kasarap. Diba? Kung mas masarap pa siya dun sa nabili ko sa may Bicol. Ayan. So ngayon, titikman natin. Ito yung titikman natin. Oh, yung classic. O, tingnan mo, oh. Nagmamantika siya, oh. Sobrang dami ng gata. Oh, kitang-kita mo, oh. Ang sarap. Amoy pa lang, oh. Mm, amoy na amoy na santol talaga. Siyempre, sinantolan siya, di ba? Ayun. So ngayon, titikman natin tong classic nila. Kung masarap na talaga ito. Hmm. Masarap. Parang yung lasa niya, manamis-namis na maasim. Nag-aagaw yung tamis at asim. Tapos, parang nararamdaman mo yung, parang yung pag kumain ka ng hilaw na yung santol, tapos may dakta. Yun nararamdaman mo sa dila mo. Na talagang legit na santol ito. Parang walang extender. So, titikman pa natin uli, ah.
Mm. Sarap. Ang sarap niya. Legit. Ang sarap. Ang sarap-sarap. Ayan. Good to sa akin. Goods. Good siya. Good sa akin to, ha. Ngayon, titikman naman natin yung spicy niya. Ayan. Tingnan natin kung kaya natin yung anghang nito. Ayan. Ito yung spicy. Ayan. Nakalagay naman dito, spicy. Ayan. Ayan yan. Ayan. So, titingnan natin. Konti lang, baka <laughs> sobrang maanghang eh. Hmm, nanonood yung anghang. Pero, carry, carry yung anghang. Mm-mm. Ito, hindi siya matamis-tamis. Siyempre, spicy eh. Medyo maasim na magata, na maanghang. Pero siyempre, mas matamis nung classic. Parang, siyempre, maanghang nga siya. O yan, no, anghang nga, oh. Pero masarap. Grabe ka. Ang sarap. O, di ba? Hindi ako na, hindi nakapagsisi mag-order kahit na medyo mahal. Ayan. one hundred fifty pesos, three twenty milliliters. Ayan, nasa tab po. Ayan, oh. At ito pong two hundred twenty grams na nasa bottle ay one hundred seventy pesos. Plus, meron po silang forty-five pesos na shipping fee. Ayan. So, ayan. Natikman na natin. So, hindi naman ako nagsisi bakit ko in-order to. At masarap talaga. Ayan, oh. So, ang bibigay ko kay sa sinantolan ni Etelya, ni Etelya ay two thumbs up. Ayan, masarap. Legit, masarap yung santol nila. Ayan, oh. Uulit pa ako.